Wow, buti na lang umakyat ako. Andito na naman tayo sa magandang view dito sa rooftop namin. Anong oras na ba? Akala ko pala matapos na yung changing colors. Ayan, kitang-kita. Ang ganda, grabe. Ito na yun, times 15 na. Zoom in. Gosh, it's so beautiful. Ayun, may lumilipad pa na ibon. Wow, ang ganda ng kulay. Siguro nga may bagyo talaga bukas or paparating na yung bagyo kaya ganun yung kulay. Tingnan natin dun sa part ng bundok. Oh my gosh, parang rainbow. Ala, grabe yan. Ang ganda talaga. Super. Kaya pala kanina yung kulay dun sa may, dito sa may, anong tawag dyan? Dito sa kabilang side. Yung kulay ng bundok kanina as in talagang green na green. Tapos ngayon, dahil nagre-reflect yung sunset. Ay, grabe, pati yung buwan lumabas na. Ayan ang buwan, oh. Ayun siya. Ayan na. Ang ganda. Wow. Million dollar view talaga dito sa aking rooftop. Oh my gosh! Thank you, Lord, for today. Sayang kasi natatakpan ng matataas din ng mga bahay dun sa side na yun. Yung bundok doon na puro ulap sa taas, yun. Andun yung sunset eh. Ayun no, yung reflection. Ganda, oh. Dapat pala dahan-dahan lang yung kuha ko, no? Okay, slowly, slowly. Slowly, ayan, in between dyan sa mga water tanks, makikita niyo yan. Yan yung Taipei 101 Tower. Natanaw na tanaw dito sa amin. Maybe kung sasakay ng bus papunta dyan, mga 1.5 hour away from here. Yeah. Ah, beautiful sunset. Oh my gosh, so beautiful. Thank you, Lord, for today. Thank you so much. I love this view on my rooftop. Beautiful.